Araw ng Linggo at meron tayo gagawin dito. Click 125, galing na pala to sa kabila, sa kasamahan ko sa Munoz, si forward dito. Yes, ano atin, sir? Ano atin?
Kapon.
Ah, sige, kuha ka ng ano doon.
Ano, CVT muna ako? Para sa gilid.
Oo, sige, CVT.
Hindi lang namin pinabili mo tensioner. Baka hindi palitan.
Oo. Ang issue nito, ah, sige pa.
Wala na out of order ba?
Ang issue nito, lagi naka-check engine. Sinubukan ko na to scan. Nilinis na rin lahat. So, nilinis na rin pala to sa kabila. So, wala po kasi sinabi si customer na nagawa na pala to sa kabila. Tapos, pinorward sa atin. So, wag ganito po, dapat ibigay nyo po yung detalye, ano nang ginawa, para may susundan si customer at nang hindi na po tayo maabala. Kasi kung sinabi po ito kahapon, dapat wala na ito rito. So, paman, meron tayong pampalit na panel. Subukan natin itong isang panel. Although hindi naman din ito bago, pero ayon sa ano nito, gumagana to. So, try natin, check. Okay. On. Okay. Ayun, oh. Panel nga, 99%. Kasi yung isa kanina, nag-blink yun. Pero, tapos ayaw na rin mapindot yung kanyang selector. Oh, ito maganda to. Ah, okay. 100.31,000 kilometers. Oh. Mataas na yung odo niya. Pero ang maganda, gumagana. Okay.